<laughs> Nagpahinga siya. Pahinga ka muna. <laughs> Hala, ba't ang labo? I see. Wait lang. Ayan, oh.
Pambaon ko na lang.
Naka Kuya Ruel, oh. Ganyan yan, oh. Yung pingga-pingga. Ayan, oh siya, guys.
Ready pa
fifteen lang kada isang balot. Nakapaapo ako. Yan, may kamote siya, ganyan. So, sila yung aming suki. fifteen. Bibi, bayaran mo pa nga. Dagdagan natin yung kamatis. Ang mahal ng kamatis sa ibaba. Another fifteen. Magkano yung sukli? thirty, oh. Give mo yung twenty. So, sa'yo na yung sukli. So, may magka... Dismayado mo ka. Oh. <laughs> Ayan. Sige, thank you.
Yun na lang natira sa akin, pambaon
Okay na to eh.
Oo, thank you ha.
naman eh. Pambaon ko pa naman.
Ganon siya, guys. Mag, ano.
Ah, nabili mo yung pambaon ko. Pinabili mo yung pambaon.
Niya siya kasi yung pambaon nila pinakyaw ko ng gulay. <laughs> So, ayan, oh. So, halagang one thirty-five siya, guys. So, hindi na ako namalengke, di ba? Walk in. Oh, mayroon na akong dalawang kamote. Ayan, tapos mayroon akong dalawang sayote, may dalawang kamatis, at mayroon akong repolyo. So, bali ito siya lahat ay halaga lang na one thirty-five. Kaya si Yesha, masama ang loob <laughs> kasi yung pera binili ko. So, maliit man siya pero parang gusto kong magawa ng kamote Q. Pwede naman to sa kamote Q, pangkain lang naman eh. Yan. So, itong, ito, hindi naman to maubos ngayon kasi gulay siya. So, ito kasi pwede siya hanggang bukas. Pero itong pichay ngayon, itong repolyo, mayroon ako doon uh, uh, makiril at saka Tsaka sotanghon. So, eh, lagyan ko siya ng gulay. Gugulayin namin. Kasi mayroon ako ditong binili sa grocery kahapon. Ito siya, oh. Aba. Di ko naman prino-promote by kinaman. So, tapos ipares ko lang yan siya ng sotanghon.
Di ba ito lang takip?
Which one? I don't know where did you put the takip ng ano, ng takip ng Nutella, nawawala. <laughs> So, yan siya guys. Ayan. Pag may tinapay na tuloy, wala na kayong palaman. So, ayan, balot-balot po. Pag binili mo po yung isang piraso ng kamatis sa... Magkano ng kamatis sa tindahan, Jubel? Lima or more?
Sampo.
Kamatis lang?
Kamatis? Otso yun ah.
Ocho, ocho isa. Ito, fifteen pesos lang, pitong peraso na. Ayan. Ganon yun kasi mga galing sila sa Pakyawan sa Pasig. Ayan. Ala kuya, magdala ka na lang ng isang kamote.
Buto ko.
Kasi wala kang <laughs> baon. Isang sayote na lang baunin mo.
Hello.
<laughs> Wala silang baon. Pinakyaw ni mami ng ano gulay. <laughs> Ayan. So,
Pulbo mi.
sila nga lang gumagamit, promise.
Hindi naman nagpupulbo yung kapatid mo. Hindi rin naman ako nagpulbo yesterday.